Kahulugan ng bulaklak sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga bulaklak, kadalasan ay nangangahulugan ito ng isang napakalakas na nasa iyong isipan. Ang mga emosyon ay maaaring lumikha ng pinakamatingkad na panaginip. At kung mas matindi ang mga ito, mas madalas nalilitaw ang mga bulaklak sa kanila. Ang mga panaginip ay isang paraan ng pag-unawa sa kung ano ang nangyayari sa loob natin at kung minsan kailangan nating malaman kung ano ang ibig sabihin ng mga panaginip na ito bago tayo sumulong. Ano ang ibig sabihin ng mga bulaklak sa iyong panaginip? Kadalasan kapag nananaginip ka tungkol sa mga bulaklak, nangangahulugan ito ng napakalalim ng iyong nararamdaman. Ang mga bulaklak ay kumakatawan sa dalisay at inosenteng damdamin sa karamihan ng mga kaso. Posible rin na ang mga bulaklak ay kumakatawan sa mga damdamin ng pag-ibig o pagnanais. Ang iba pang mga karaniwang kahulugan para sa panaginip tungkol sa mga bulaklak ay kinabibilangan ng pangangailangan alagaan ang iyong sarili at ang pangangailangan na maging ligtas. Sa ilang mga kaso, ang panaginip ay maaaring isang pagnanais para sa kapayapaan o pagkakasundo. Sa wakas, ang mga panaginip tungkol sa mga bulaklak ay maaaring minsan ay nagpapahiwatig na may nangyayari sa loob ng iyong katawan o sa iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng mga bulaklak. Ang panaginip ng pagtatanim ng mga bulaklak ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na baguhin ang tanawin at tanawin sa iyong personal na buhay. Gusto mong gawing mas maganda, mas sariwa o mas maganda pa ang mga bagay. Ang mga panaginip ay nagsasabi sa iyo na oras na para sa pagbabago at marahil ay oras na para linisin at ang alisin ang ilang lumang gulo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting bulaklak. Kung nanaginip ka ng mga puting bulaklak, ibig sabihin ang presensya ng supernatural ang nangingibabaw sa iyong buhay at sa mga nangyayari sa paligid mo. Kailangan mong ayusin ang iyong paraan ng pag-iisip at alisin ang mga nakakatakot na pag-iisip. Ang mga panaginip na may puting bulaklak ay karaniwan nangangahulugan ng pagtagumpayan ng mga kritikal na sandali sa buhay. Ang panaginip ay pinadala upang malampasan ang isang partikular na problema. Kung nakikita mo sila sa isang bungkos, nangangahulugan ito na sa malapit na hinaharap, magkakaroon ka ng maraming kanais-nais na mga kaganapan at pagpupulong sa mga mahal sa buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na bulaklak. Ang panaginip ng mga dilaw na bulaklak sa mga ito ay karaniwang positibo at masaya. Kung mayroong isang madilim o itim na bulaklak, kung gayon ang panaginip ay higit pa sa isang bangungot o isang nalalapit na trahedya. Madalas mong mabibigyang kahulugan kung ano rin ang kinakatawan ng bawat bulaklak, tulad ng mga tulips na kumakatawan sa isang magandang kasal o mga daisies na nangangahulugan ng good luck. Ang mga panaginip na may mga dilaw na bulaklak sa mga ito ay karaniwang positibo at masaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lilang bulaklak. Sa mga panaginip, ang mga lilang bulaklak ay sumisimbolo sa iyong paniniwala na ang buhay ay puno ng mahi- mahika at misteryo. Sa kabila ng hirap ng pang-araw-araw na pamumuhay, nakakahanap ka ng kagandahan sa bawat araw at tinatamasa mo ang mga simpleng bagay sa buhay. Ang panaginip tungkol sa mga lilang bulaklak ay maaaring sumagisag ng isang malalim at malapit na kaugnayan sa bagay ng iyong pagmamahal. Ito ay panahon para sa mga romantikong daydream at kung may bago kang nakilala kamakailan, maaaring may mara- nararamdaman kang pag-iibigan, marahil ay isang pakikipag-ugnayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng mga bulaklak. Kapag nanaginip ka na may nagbibigay sa iyo ng bulaklak, ito ay senyales na malapit ka nang makatagpo ng maraming bago at kapanapanabik na mga tao na magdadala ng mga positibong bagay sa iyong buhay. Ipinahihiwatig din nito na pakiramdam mo ay lumalago ang iyong buhay. Ikaw ay tumataas at malapit nang makakuha na higit pa sa buhay kaysa dati. Ang mga panaginip tungkol sa pagbibigay ng mga bulaklak ay maaaring sumagisag sa kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili o sa iyong mga nagawa, pati na rin ang pagnanais na mapabuti ang iyong buhay sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa namumulaklak na mga bulaklak. Ang mga panaginip tungkol sa namumulaklak na mga bulaklak ay may posibilidad na sumisimbolo sa isang panahon ng paglipat. Sa pangkalahatan, ang pamumulaklak ng mga bulaklak ay nagpapahiwatig ng isang bagong simula sa ilang bahagi ng iyong buhay na isang magandang pagkakataon upang sumulong at gumawa ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Papasok ka sa isang kapanapanabik na yugto na maaaring magdulot ng hindi inaasahang pagbabago, kaya panatilihin ang iyong mga mata bukas para sa mga pagkakataon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng mga bulaklak. Ang isang panaginip na makatanggap ng mga bulaklak ay nangangahulugan na ikaw ay magiging tatanggap ng interes at pagmamahal ng isang tao. Maaari mong maramdaman na ang iyong mga pagsisikap ay napansin at pinahahalagahan. Kapag nanaginip kang makatanggap ng mga bulaklak, hinahanap mo ang atensyon at pagpapahalaga. Ito ay maaaring isang pagnanais na alagaan o maaari itong magpahiwatig na kailangan mong ipaalam sa isang tao na mahalaga sila sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga rosas na bulaklak. Ang mga panaginip ng mga rosas na bulaklak ay nangangahulugan na ikaw ay nalulungkot, ngunit sa parehong oras umaasa. Nalulungkot ka mula sa isang problema na nangyayari sa iyong buhay, ngunit pinipigilan mo ang kalungkutan at ginagawa itong positibo tulad ng pagsisikap na ayusin ang problema o maghanap ng solusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang palumpong ng mga bulaklak. Kung makakita ka ng isang palumpong ng mga bulaklak sa iyong mga panaginip, ito ay isang senyales na ikaw ay naghahanap upang magdagdag ng higit pang kulay at kagandahan sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang bagay na kasing simple ng mga bulaklak, isang florera sa iyong desk o isang bagay na kasing komplikado ng muling papag- pagpasok sa dating eksena. Huwag kalimutang mag-budget ng oras para sa iyong sarili. Ang buhay ay dapat magkaroon ng balanse sa trabaho, saya, kaibigan at pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng bulaklak ng hibiscus. Ang nakakita ng bulaklak ng hibiscus sa isang panaginip ay sumisimbolo ng kayamanan at kasaganahan. Ang kulay pula ay ginagamit upang kumatawan sa pagsinta at romantikong pag-ibig na humahantong sa mga tagasalin ng panaginip na maniwala na nangangahulugan ito na ang iyong walang malay na isip ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay handa na para sa isang madamdamin romantikong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na taong nagbibigay ng bulaklak. Ang panaginip ng isang patay na tao na nagbibigay sa iyo ng bulaklak ay sumisimbolo sa pagpapatuloy ng isang relasyon. Kadalasan ang isang relasyon ay maaaring naputol o hindi nagtagal ng sapat para sa ilang mga tao. Ang imahe ng panaginip ng namatay na taong nakipagkita sa iyo at nagpaabot ng regalo ng isang bulaklak ay binibigyang kahulugan na nangangahulugan na ang relasyon ay maibabalik sa iyong paggising.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng bulaklak. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa pagkain ng bulaklak, ang kahulugan ay nag-iiba depende sa mga bulaklak na iyong kinakain at kung paano sila pinagsasama-sama. Ang simpleng korona ng bulaklak sa partikular ay sumisimbolo sa isang lihim na tagahanga. Ikaw o isang taong malapit sa iyo ay may pusong tagahanga at kung nakikita mo ang isa sa iyong ulo, may posibilidad na may nakatingin sa iyo o sinusubukang kunin ang iyong atensyon. Biblikal na kahulugan ng bulaklak sa isang panaginip. Ang Biblia madalas banggitin ang mga bulaklak. Sa Lumang Tipan, ang Diyos ay inilalarawan bilang isang bulaklak. Binanggit din sa Bagong Tipan ang mga bulaklak na may kaugnayan sa Diyos at kay Hesukristo. Sa parehong paraan, ang mga Kristiyano ay madalas na nananaginip ng mga bulaklak dahil ito ay kumakatawan kay Hesukristo at ang kanyang pag-ibig para sa kanila. Maraming mga sinaunang kultura ang naniniwala na ang mga panaginip ay ipinadala ng mga espiritual na nilalang at mga espiritong ito ay maaaring magbunyag ng isang bagay tungkol sa kanila o sa kanilang hinaharap. Iyon ang dahilan kung bakit mahalagang bigyang pansin ang iyong mga panaginip kahit na ito ay tila kakaiba o walang kahulugan sa simula. Konklusyon, ang iba't ibang mga bulaklak sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Halimbawa, kung ikaw ay nanaginip tungkol sa mga rosas, ito ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na mahalin at mahalin. Kung nanaginip ka tungkol sa narcissus, ito ay maaaring sumisimbolo sa iyong ambisyon at iyong pagnanais na humanga ng iba. Ang mga bulaklak ay kumakatawan din sa isang bagay, sa espiritual na kaharian, at may mga partikular na bulaklak na nauugnay sa mga partikular na uri ng espiritual na kahulugan. Halimbawa, kung nanaginip ka tungkol sa mga liryo, maaaring ito ay sumisimbolo sa iyong kadalisayan o kawalang kasalanan.